Dito tayo sa Hundred Islands Dry Fish Store sa Aluminos, Brazil. Very nice. 700. 700 to senyorita. Ito, mga ganito. Kapag ko, 200 na lang, ma'am. 200. Masarap to sa ano? Sa Sabaw ng kimchi. Opo, ay. Yung ginagamit nila. Itong tuyo. Itong tuyo, magkano? 100. Ah, 100 daw to. Itong spada, masarap din to. 300 ito. One fourth. Oh, sa paggugulay yan. Okay, ma. Masarap mo yan, ma. Matamis po. Uh -uh. mo na lang, ma. Boneless sapsap. Ito. -sap. Eh. Labahita. Ito yung sa paggugulay. Love ko. bilikan ka nito para gulay natin. Ito linalagay. Ito linalagay pag nagugulay. TV. Magkano? Ano ma? 250 po yung one fourth. Oh, dami na nun. Opo. Ganito sa karami Oo, uh, uh, ang ganda. Wow. Yung espada. Yung ganitong espada, magkano? Yung ita, ma 300, ma yung 300, ma'am. Yung one-fourth. 300, one-fourth. Tawilis. Yung tawilis, paborito. Magkano daw yan? <laughs> Para sa ano eh? Six for one hundred. ito, oh. Ito? Oo. Oh, wow. Ito, iba-iba.

Ano? Ming suka, wow. Ming suka. Aha, thank you po. Ada ano nampak dua orang juga. Ada kan? Ini nak kaya. Oh, may libreng isa. Uy, ah, pag sampo kinuha ba? may. Ah, ah. May libre uh. pang ano, may libre <laughs> pang bago. Mm, dami nyang bigay na libre. <laughs> oh. Ito po. Oh. Mm -hmm. Oh. Ito mga Pag nandito kayo sa Pangasinan, pumunta kayo dito sa Hundred Island uh, Dried Fish. Hundred Island Dried Fish. Hanapin nyo si Melody kasi siya may ari at napakarami kayo mabibili dito. Mura pa! Ano po, meron siya para maanghang yata to. Bilis na maanghang. Kamote, tatlo isang daan. Okay. Larry, special kamote. Mm. Oh, ano daw to? Boneless Willis. Pag-classy. ito o. parang ganun. Ayan o. Oh, les, oh, oh. Yeah, no, ganda ng itsura. Parang yung oh, ito klase. Ito isang daan. Iba-iba. Yeah. 100. Bait na naman. Ito yung boneless. Opo, Na bulinaw. Parang ganda ng tsura, no?